Yun talaga yung hahanapin nila eh. Kasi nagiging passive ang kanilang laruan dito. I think, na, alam din kasi nila eh, or nangyari na kasi sa kanila to sa Team Lilgun eh, di ba? Parang nung sobrang asim nila na nabigyan sila ng nabigyan. Pero ito yung ginawa ni Steve na sobrang ganda. Tyrant's Revenge and Tyrant's Rage. Tapos napatay pa nila si Sasha.
Ito, konting asim pa lang yan, ha?
Oo, konti pa lang yan.
Pa lang yan. Kaya mo, ang laki na nang nagawa nila. I feel like kailangan mo lang ng konti pang, ewan ko, risk taking.
Risk. Ay, ganda, ganda na.
Diba? High risk,
Ang ganda ng punto na yon, risk taking. And sa Team SMG kasi, tinan mo naman, puro mga risk takers ang mga <laughs> heroes nila dito. Yung Flicker Wild yun, sobrang laking risk nun ha.
Oo, eh.
Kasi wala ka nang ibang pantakas eh.
Tama.
Wala ka namang dash eh, di ba?
Same with ano, si Saksa, tuwing papasok yan with ano, Electrifying Beats, wag sabihin mong <laughs> immune sa crowd control yan.
Oo.
Walang sinasanto yung bawas ng bleed. So risky pa rin.
Yeah, di ba? Yun nga ang hahanapin. Ang ganda ng nabanggit mo, Rockhart. Risk ang usapan dito and sino ang mas may lakas ng loob na mag-take ng risk.
Oo.
Lalo na ito na lang yung pinakahuling chance nila para makapasok sa M5. So talagang kung risk ang pag-uusapan, kailangan ibigaw niya na to, i-all out yun na kagad.
Ano, tibay at lakas ng loob.
Tibay at lakas ng loob.
Okay, nahalata ang ating edad, kaibigan.
Edad.
Feeling ko, ano.
Hindi, nakwento lang naman sa akin yun.
Nakwento lang ba?
Nakwento lang, nakwento lang sa akin yun.
Naniniwala ako sa'yo, boy. Okay, so malayo yata ang pwestuhan dito ni Aurora. Sisimulan na agad ng SMG yung laban.
Oh, pwede na reverse to, Miko. Smooth. Silang dalawa yung nagiging ano, kumbaga sila yung sumasalo ng mga damage. Pero Lost Insanity, makakapatay pa ata ng isa si Marquino!
Oy!
Naku po, mamamatay dito itong Terizla. Flicker and Wild Charge, yun yung rest na hinahanap natin. Habang nagamit na rin yung Nether Realm. Mapapatay ba si Miko? Meron pa rin naman siyang immortality rito. Habang nagbuhos na ng maraming skills, maraming mga ultimates ang na-burn doon sa naging skirmish na yon. Pero mababa pa naman yung death timer ni Marquino. Aabot siya dito sa Lord na to.
I think yun yung, now that we're talking about it, no, Burrito, parang yun yung biggest difference ng Filipino squads din and Indonesian squads. Hindi sila mag-iintay na sure kill. Gagawa Gagawa ng paraan, kaya si Miko, kahit mag-flicker wild charge siya, mag-isa siya, okay lang eh.
Ay.
Gagawa. Kasi kita mo, yung follow up sa Sakto dito, Talagang alam nila na ano eh, pwedeng they can do it and kaya nila i-test yung limit ng mga hero nila.
Oo. Ganda nun, no? Na nakita natin eh, parang dun pa nga sa pagkakataon na yun, di kang pamamatay si Miko eh. Pero Okay lang eh.
Muntikan pa siya.
Kasi nabigyan niya ng way si Sasa at itong si Saksha na makapasok dahil nga na-take down kagad nila itong si Marquino at nakaset up siya. So ngayon, nakadepensa naman dito ang Imperio. Pero basag kasi yung top and mid and yan yung magiging alalahanin ngayon ng Imperio dahil hindi na sila pwede mag-engage into 5v5 team fight. Maalala natin may backdoor play na nangyari kahapon at sa Team SMG naganap yun.
So yun, fresh pa sa alaala yun.
<laughs> Fresh pa.
Fresh na fresh pa ang inyong ginawa sa amin. At ngayon, ang SMG naman di na papayag sa ganoon.
<laughs> Alright, si Steve dito na pa-flicker kagad gamit na yung Nether Realm habang itong si Miko sinasalo lang. Humahabol pa itong si Feshin. Tinamaan siya ng mga normal dito. Masakit na rin yung mga sipa ni Sasa. Ngayon, walang mamamatay. Pero si Feshin, available na rin yung kanyang ano, no, Holy Crystal, ah.
Oo nga eh, parang game na to, men eh. It's go time na eh.
Laban na.
It's go time.
Go time.
At the very least, for Imperio Esport, hindi naman nabasag yung inhibitor nila sa baba. At yung Lord, eh nandun sa taas nag spawn. So pwede lang i-shove na lang yung top, no? I-dire-diretso na yung top para hindi nila alalahanin yung possibility of a backdoor. Siguro yung mid na lang. Pero wala naman din masyadong babackdoor dito with Team SMG. Kasi yung ginawa nilang lineup, eh created para lumaban sa team fight.
Oh, harapan.
Harapan lagi.
Harapan.
So, wala akong nakitang possible na mag-backdoor dito. Joy, hindi naman pwede. Si Sasa naman, eh, medyo sobrang vulnerable niya. So, I think it will all boil down dun sa magiging team fight around the Lord dito sa 40-second mark.
Oo nga na. Actually, kaya ako nasabi yun kasi kapag, di ba sila Benny Q, si Benny Q kasi kahit ano eh, kahit ano gamit eh, kahit Leslie pumapaktor.
<laughs> Ayun na!
Pero ngayon, ang tinamaan dito ng Warden, Steve kagad! Naku po, yung main setup hero ng Imperio ay babagsak. 26 seconds bago mabuhay itong Lord. Pwede ba silang sumugod? Hindi, mag-aantay na lang sila.
Parang dahil lang sa isang na kill out of nowhere, boy, parang isusuko nila.
<laughs>
Isusuko yata nila ang Lord.
Nako, ang tagal nito, 20 seconds.
Pangatlong Lord to, boy. Medyo mahapdi na yan.
Makati yan, boss.
Oo.
It's either sa top or mid papupunta yon. At ngayon, ang Lord ay available na. Pwedeng bilisan ng Team SMG ito. At tama ka nga doon sa sinasabi mo. Wala na silang, hindi na, wala na sa isip nila na mag-contest. Ang gusto nilang nila dito, ilaban natin under the base.
Yep. Straight up team fight here para sa Imperio. May mga posibilidad pa naman na pwede talagang sila ang makalamang. Pero kita mo naman itong SMG, hindi sila takot. Hindi sila takot pumasok, hindi sila takot na pumick up. Lalo't may lineup sila na napaka-durable din in certain situations. Lalo't ngayon na sila yung lamang, 8.9K gold lead halos ang kanilang lamang. So talagang ahead sila, most of their heroes. Ahead by items talaga.
Yeah, and ito, risk na naman to para sa Team SMG. Actually, if ever man, worst case na maubos ang Team SMG dito, okay pa rin naman eh, kasi hindi makaka one-way push. Dahil kompleto pa naman ang kanilang mga tore. Yan ay risk muli na kanilang bubuin.
Oo.
Team SMG, nandito na yung Lord, ha?
Yeah, they're gonna have to throw everything in the line para dito sa team fight na to. Sino magsisimula?
Nako po, yung flicker, Tyrant's Rage, patay ka agad dito si Stormy, pero bababa na nila. Habang ina rin nagamit na, pop yung imo dito ni Smooth. Flicker ay ginamit na rin ni Jory, nahabol nila yung flicker again from a Fishin.
Oy!
Pero bawas ang kanilang mga buhay doon, yung risk Sinalubong ng Imperio. Anong risk-risk? Yayakapin ko kayo.
Yakap, diretso, at hindi na nakapag-react ang Team SMG Stormy. Hindi nga niya nagamit yung black shoes yata niya.
<laughs> Yun nga eh.
Napakabilis na pangyari.
Oo, may Tyrant's Revenge kasi na inabutan eh. Tapos bago pa siya makapindot ng kanyang black shoes, eh na-burst na kagad siya. And yun yung potential ng lineup na ganito ng Imperio at pagkakataon nila na makaabante at makahinga.
Oo. Ito na ba yung ano, mythic comeback na ba to?
Yan na yun.
Ito na yata yun, boy.
Nako.
Possibilities endless na para dito. Pero syempre, malaki ang lamang ng Team SMG. Kompleto pa din sila and pwede pa rin silang mag-engage sa team fight. So, pagalingan na ng pumitas, Moritz, no?
Oh, pagalingan pumitas, pagalingan pumindot. Ito na yun eh. At hindi rin naman biro yung pinanggalingan ng Imperio eh.
This is it.
Tandaan natin sa Latin America na region, ang daming malalakas dyan. So talagang batak din tong team na to. At nakikita natin sa way nila na mag-react doon sa defensively, alam nila yung ginagawa nila eh.
Exactly. Kita mo, dumidikit na din yung gold nila. Yung ano, si Jor, pwede nang lumaban to.
Oo nga, no?
Eh, yung kay Clint, oh.
Uy, bumili na rin ng ano, si Halberg. Kasi nga naman ang kukunat eh.
Ah!
Tapos may sustain pa eh.
Herbert di kay Clint.
So aalisin yung sustain.
Sustain nagre-regen eh.
Immortality din para dito kay Aurora. So another way para mabuhay siya or way of survivability if ever man. Kasi 30 segundo na lang ay mabubuhay na itong Lord na to.
Here we go. 25 seconds para sa setup. Nakita natin kanina yung SMG ay nakakuha ng pitas. And from there, naging libre ang Lord nila. Papayag kaya ang Imperio na mangyari ulit yon? Nanguna ngayon si Marquino, si Aurora at si Jor ay malapit lang. Fishing for the safety. So talaga namang kompleto sa Regados pa ang Imperio sa ngayon.
Si Steve. Si Steve ah, may pinaplano si Steve dito ah. Kaya lang kasi risky yan. Masyadong malayo yung mga kasama mo, boss.
Nakita yata.
Si set up ka mag-isa dyan.
Nako.
Lumayo ka muna, Steve.
Ay, Steve!
Ay, nako.
Ay, nabangga!
Ika-cut siya dito. Nako, delikado ata siya. Siya ang planong i-burst. Hindi rin, wala rin siyang immortality dito. Ngayon, makakalayo at makakahabol din ang Imperio. Pero si Steve talagang ibaburst na nila. Tyrant's Revenge na gamit habang yung wild charge din. Miko dito ay lumalayo, nakadikit lang din sa may pader para sa kanyang Cesar Blessing. Pero may 1v1 pala na nagaganap sa gitna.
Ooh!
Patay si Marquino sa pagkakataon na to at ang Lord ay mapupunta sa Team SMG.
Ayan na, yung mga small, it's the small things, mamen, sa totoo lang, hindi natin napansin masyado. Yung wild charge ni Miko na nag-cancel doon sa Tyrant's Rage nitong si Steve. Na napadali yung laban doon sa taas, that means na napaka-open bigla ni Marquino doon sa gitna.
Yun nga, na ano eh, napunta lahat yung atensyon ng Imperio Esports doon sa taas. Not knowing na may 1v1 palang nagaganap doon, Marquino at itong si Smooth. Tandaan natin, naka-Impure Rage din to eh. So talagang may damage to.
Oo.
Pero speak of damage, at yung Tyrant's Rage.
Ay! Ay!
Pero nagamit yung Wind of Nature. Sasa dito nakaka-free hit lang. And Steve ay tumatakbo. Nako po, free hit sa likuran. Itong si Sasa, pop yung Emo.
Inantay pa nila yung Winter Truncheon na tinitigan.
Buy time!
Bumabay time pa pero yung Lord ay nandun. Tatlo ang bagsak. Marquino ay mabubuhay na rin. Masakit na yung normal-normal dito na yung Smooth. Messi na yung humahabol. Lord ay nandun.
Ay!
Makakapatay at yung setup mula sa Imperio ay mawawala. At ito na nga ba ang unang game na makukuha ng Team SMG? Penalty zone. May pilit pang gagawin ng Imperio pero hindi mapipilit. At ang kupunan ng Team SMG ang magwawagi sa game number 1.
Kita mo naman, ay grabe naman, napaka gising na gising crowd doon sa Malaysia with a 1-0 from Team SMG.
Gising! Wow, grabe yung laban na yon. All throughout ng game, eh hawak ng Team SMG ang kalamangan. Pero may mga moments din naman na nakahabol sila after ng two kills na nakuha nila doon sa tower defense or yung sa base defense na